Namahagi ang Supreme Elite Resources Incorporated o SERI ng relief goods sa mga nasalanta ng Bagyong Crising sa Barangay Inarawan, Sitio Galilee, Antipolo City noong July twenty-eight at thirty ng kasalukuyang taon. Ang pamamahagi ay pinangunahan ni SERI President C E O at Eastern Rizal Miners Association President Miss Angelita Lee. Ang naturang hakbang ay inisyatibong tugon at malasakit ng kumpanya sa mga pamilyang nangangailangan na naapektuhan ng Bagyong Crising, sa mga naninirahan sa komunidad malapit sa lugar ng operasyon at bahagi rin ng kanilang corporate social responsibility. Maliban dito, nagkakaloob din ng regular na tulong ang kumpanya sa mga host community sa ilalim ng Social Development and Management Program o S D M P. Kabilang sa mga programa sa ilalim ng S D M P ay ang pagpapalakas ng programang pangkalusugan at edukasyon sa mga host community. Sa ilalim ng programa, namamahagi ang kumpanya ng libreng gamot bawat quarter para sa mga kalapit na komunidad bilang tulong sa mga may sakit at upang mapagaan ang kanilang mga pasanin. Nakapaloob din ang scholarship program sa pamamagitan ng pagbibigay ng education allowance para sa mga scholar. Nagbibigay din ito ng pag-asa sa pagkamit ng mas magandang kinabukasan sa mga kabataang nangangailangan. Patuloy rin ang commitment ng Supreme Elite Resources Incorporated sa pagpapaunlad ng mga komunidad sa paligid ng kanilang operasyon at pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno sa ilalim ng Mine Forest Program, paglahok sa S Program ng pamahalaang panlalawigan at sa National Greening Program ng nasyonal na pamahalaan. At higit sa lahat, ang pagtalima sa pamantayan ng umiiral na Mining Act at pagtitiyak na ang kanilang operasyon ay tumutugon sa sustenidong pag-unlad sa pamamagitan ng responsableng paraan ng pagmimina. Ang pagtitiyak ng lahat ng ito ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng regular na multipartite monitoring. Lahat ng mga rekomendasyon mula rito ay tinitiyak naman ng Mines Rehabilitation Fund Committee na nagkakaroon ng katuparan. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.